Hi po, wala bang indemnity sa Oman? Kasi po wala namang binigay ang amo ko po. Kakauwi ko lang po, wala namang binigay. Ayan, so yan po yung katanungan ng ating isang O F W kababayan, walang iba kundi si Ma'am zero B. Ayan, shout out po sa iyo madam. And regarding po dito sa kanyang comment, uh, I think nakauwi na po siya sa Pilipinas. Okay, so comment ka ma'am kung nakauwi, confirm ko lang kasi uh, kakauwi ko lang po, wala namang binibigay. Tama, kakauwi lang sa Pilipinas. So ito po yung masasagot ko sa iyo madam Ma'am zero B. Okay, uh, bago ko po uh, sagutin po yung tanong ng ating kababayan, uh, kung bago ka pa lang dito sa aking uh, YouTube channel, please uh, follow mo, uh, subscribe mo, okay, yung aking YouTube channel para uh, lagi kitang update, no, para lagi kitang na-update sa mga upload ko regarding O F W. And kung may mga tanong kayo related po sa ating topic O F W, comment lang po kayo dito sa aking uh, YouTube uh, comment section para gagawa ko rin po ng content katulad ngayon. Okay, so make sure po dun sa YouTube comment section lang po kayo mag-comment para po mare-replyan kasi sa aking isang account sa TikTok napakadami. Okay, so back to topic tayo.
Subscribe sa aking YouTube, O F W Pinoy T V. Punta lang po kayo sa YouTube apps, click nyo po yung search, then eh, hanapin nyo po yung O F W Pinoy T V, type nyo po. Ayan, so lalabas na po itong logo na ito. I-click nyo po itong logo na ito. Ayan, meron po siyang anim na subscriber as of now. Ayan, meron na rin po akong upload unti-unti related sa O F W. So disregard nyo na lang po itong ibang upload ko dito. And then focus na po ako, ako sa pag-upload ng mga O F W. And dito na rin po kayo magtanong kung ano yung mga tanong nyo related sa O F W. Ang gawin nyo po, i-click nyo po itong subscribe, may lalabas po na all. Okay, click nyo po yung all. Ayan, para lagi po kayo manonotify. Kayo po yung mauuna manonotify pag nag-upload ako dito sa channel ko sa YouTube, O F W Pinoy T V. Okay, so yun lang. Share this video. God bless and bye-bye.
Ayan, so regarding naman po dito madam, ako'y tanong lang ako, uh, bakit kung kailan ka pa nakauwi, okay, saka mo pa balak kunin yung iyong indemnity or yung end of service sa madaling salita, yung yung benepisyo natin bilang isang manggagawa, okay, o isang trabador, isang empleyado, and indemnity or yung end of service, isa lang po yan. So ang tanong ko kasi madam, bakit hindi nyo hiningi yung yung iyong indemnity while na, nasa abroad ka pa, while nasa amo ka pa, na hindi ka pa nakauwi? Kasi mahihirapan na po kayo kunin, okay? Maaring hindi nyo na po makukuha yung indemnity nyo kasi nakauwi ka na. Maliban lang, okay? Maliban lang kung nagbabakasyon ka lang na babalik ka uli sa iyong amo, pwede mo pang makuha yon. Okay? Pero kung ikaw is nag-exit na, wala ka ng balak o uh, bumalik sa iyong employer na yon, okay?
Wala, hindi, wala ka nang ano, wala ka nang chance na makuha o mahirapan ka kasi kahit tawagan mo yung agency, tapos na yung kontrata nyo, alam nyo naman yung agency, hindi na basta-basta yan. Ayun nga yung mga kapwa nating O F W na kasama nila yung amo while hinihingi, hindi pa binibigay. Much more, wala ka na dun sa amo. Wala nang pakialam yung amo mo kasi wala ka na eh. Bakit pa siya magbibigay ng pera? Mga kuripot din po yung mga amo natin. Tandaan nyo po, pera din po yun eh. Diba? So, parang delay na po. Okay, delay na po. Ah... Uh, Sa unang tanong mo kasi, wala po bang indemnity sa Oman? Meron po, lahat naman ng bansa eh. Basta uh, nagtatrabaho po kayo, yung end of service, yung after na yung trabaho, meron po yung tinatawag na end of service or indemnity, yung parang pinaka-bonus natin. Kahit sa Pilipinas, di ba, sa lokal, meron naman talaga yung end, end of service benefits or E S B. Okay? So, yun lang po yung maisasuggest ko sa inyo. Uh, i-try nyo sa agency pero parang malabo na rin po yan para sa akin. Kaya, I do suggest sa mga kapwa kong O F W, lalo na kung pauwi na kayo at hindi na po kayo babalik sa inyong amo, mas maaga, kunin nyo na po yung indemnity. Okay? Kasi mahirap nyo na po habulin pag nasa Pilipinas ka na. Okay? Sabihin ko po sa inyo sa uh, totoo po, mahirapan na po kayo kasi wala na po kayong communication sa inyong amo at saka hindi na basta-basta nagbibigay. Swerte mo na lang pag pinahabol pa sa iyo yan. Sasabihin niya, oh sige, padala ko na lang sa Pilipinas, medyo malabo yan. So yan po yung ano ko, masagot ko po Ma'am Zero B. Ano? I hope nasagot ko rin dito sa iba ng mga kapwa O F W na ganito din po yung question. So again, panibagong tip, uh, lahat ng kailangan nyo sa inyong employer, end of service, vacation leave, okay, ano man yung mga bonus, much better kunin nyo na while nasa, nasa poder pa kayo ng amo nyo, okay, sa inyong employer. Kasi mahirapan na po kayo i-claim yung mga benefits na yan pag uh, nasa ano na po kayo, pag nasa Pilipinas or tapos na po kayo uh, kontrata nyo. Okay, so yun lang. Again, follow nyo po yung YouTube channel ko, share this video, and then comment din po kayo para magawa ko rin po kayo ng content at may shoutout ko na rin kayo. Shoutout sa iyo, Ma'am Zero B. Ayan, Buenamano. Okay, yun lang. Uh, God bless and bye-bye.